Hi mga Frenny! May bagong recipe ako na i-share sa inyo. Naisipan kong gawin ang ganitong style para makabago naman sa paningin. Yun bang hindi nyo pa nakikita? At hindi naman ako nabigo dahil napakaganda at napakasarap ng resulta. Tara, simulan na natin! Gamit ang hinog na saging ay gagawin nating kakaiba ang merienda natin today. Ang saging talaga ang isa sa pinakamura na pwedeng pagkakitaan at imerienda. Dahil saging is life talaga ako, kaya naman iba't ibang recipe na ng saging ang nagawa ko. Ayan, huwag kalimutang maghugas ng kamay. Hiwain lang natin ito ng pa-vertical. Mga 4 na slice ay okay na. Tulad lang nito. At para sa kompletong listahan ng mga sangkap ay panoorin ang video hanggang dulo. Ayan, at 10 piraso lang ng saging ang ginawa ko dahil 3 lang naman kaming kakain. Samantalang sa isang bowl ay magtakal tayo ng 3/4 cup all-purpose flour, 2 tablespoons sugar, any color naman ay pwede, 1/4 cup cornstarch, and 1/2 teaspoon of baking powder. Haluin until combined at maglagay ng 3/4 cup of water. Haluin hanggang sa lumapot o maging smooth. Siguraduhin lang natin na wala nang namumuo rito. At pagkatapos ay isawsaw na natin dito ang sliced banana. Make sure lang na ma-fully coated ito ng butter mixture para maganda ang resulta nito mamaya. Then i-direct wrap na natin ito sa wrapper. At large size ang gamit ko mga preni at nakatupi na ito sa gitna. Pagkatapos ay i-brush lang natin ng butter ang gilid nito to sealed. At ulit-ulitin lang natin ang proseso hanggang sa matapos na lahat. Ang kagandahan dito sa recipe naisip ko ay 2 in 1 na. At kung gusto mo naman kumain ng pinaypay, ay andito na rin. O diba, solved na ang cravings natin sa turon at pinaypay. Dahil ito ay pinagsama ko na sa isa. Sa mainit na mantika ay ilagay ang pinaypay turon. Iprito lang ito ng 5 minuto, set on low heat. At siguraduhin lang natin na ang saging ay naluto na ng husto. Kaya dapat ang init ay nakaset lang sa mahina. Nang sa ganon ang wrapper natin ay hindi agad masusunog. Ang wrapper kasi ay napakadali lang maluto kasi manipis ito. Tanggalin sa kawali. At kung nakaabot kayo sa punto ng videong ito ay mga taga-saan naman kaya ang nakapanood nito. Thank you po sa inyo. Ayan, at napakaganda talaga ng resulta ng ating pinaypay turon. At syempre, meron tayong best partner nito, condensed milk, na talaga namang bagay na bagay. Tingnan natin ang loob at huwag kukurap mga preni. Crunchy, ang sarap. Nagustuhan niyo po ba ang sariling recipe ko na ibinahagi sa inyo? Aproba sa paningin niyo?
Try nyo na! Kaya i-like, i-share at i-follow nyo na ako para updated kayo sa mga recipe ibabahagi ko pa. Huwag kalimutan, cook with love! Thanks for watching! Bye-bye!